Hello, mga kabayan, kamusta po ang buong Pilipinas ngayon? Ayan, manalangin po tayo. Maging alerto at saka mapagmasid, mapagmatyag, at palagi po tayong updated. Okay? Kasi nga po itong bagyo ay rumaragasa na. Ayan, naramdaman na po natin at saka ito ay nandito na sa Pilipinas. Actually, signal number 3 na po sa ibang bahagi ng lugar sa Pilipinas. Mga kababayan, mag-ingat po tayo. Lalo na po sa ating mga kababayan dyan na pasaway na ayaw umalis ng bahay. Please, ayan, kapag pinapalikas na po kayo, kapag pinapa-evacuate na po kayo ng inyong mga barangay officials, ng inyong mga barangay LGUs, sa mga safe na lugar or evacuation centers, please, mag-evacuate na po kayo at pakidala po or bitbitin niyo po ang inyong buong pamilya. Okay? Para malabanan po natin ang Bagyong Uwan. Okay, huwag po kayong mag-iwan ng isang miyembro ng pamilya sa bahay niyo. Hayaan niyo po yung bahay niyo, mga kabayan. Walang mangyari dun eh. Okay? Kayo po, i-save niyo ang inyong mga buhay. Okay? I-save niyo po ang inyong mga katawan, lalo na sa mga bata, sa mga matatanda, sa mga may sakit, sa may mga kapansanan. Ayan. Okay, maging alerto na po tayo kapag pinapalikas ahead of time. Lumikas na po kayo sa safe na lugar, lalo na po sa safe na evacuation center. Magdala po kayo ng inyong mga protection sa inyong katawan, kumot, unan, jacket, ayan. At the same time, magdala kayo ng mga medicines, tubig, pagkain. Okay? Mga kababayan, maglipat na po kayo or magsilikas na po kayo. Ayan, as much as possible kapag naramdaman yung delikado ang inyong lugar. Okay, lalo na po sa mga prone sa landslide. Ayan, ang inyong bahay ay hindi masyadong, ayan, matibay. Di ba? May tendency kapag malakas ang hangin, ayan, matatanggal ang bubong, delikado. Or ang inyong bahay ay malapit sa dagat. Ang inyong bahay ay malapit ay nasa ilog. Huwag niyong hintayin na, ayan, papasukan po ng malakas na tubig ang inyong bahay. Hindi na kayo makakalabas, matatrap kayo, at at the same time, mamamatay kayo. Kawawa po kayong lahat, mga kabayan. Please, huwag po tayong pasaway. Okay? Mag-ingat po ang lahat. Maging alerto po mga kabayan. Mag-ingat at saka magsilikas na pa kayo. Magsilikas na po kayo as much as possible kapag medyo naramdaman nyo na delikado na po ang inyong place. Okay? Ayan. Ingat po, mga kababayan. I love you all. God bless.